Kala ko ba naman? Hirapan mo pa.
Hello guys, happy Sunday po sa atin lahat. Ngayon po is December 22, kamatayan ho ng aking ina, ang Ate Lian. Kaya ako ho ay nagsimba at saka pasasalamat na din ho para sa blessings na natatanggap namin mag-asawa ng aking pamilya. Malusog ang pangangatawan namin, lalo na ang aming anak is ligtas sa kapahamakan. Kung mapapansin ninyo, nagsindi ako diyan ng apat na kandila, pero hindi naman ho mabuhay-buhay. Kaya naisipan ko na lang ho pumasok sa loob ng simbahan at doon na lang ho magdasal. Dahil kahit naman ho kami ng mag-asawa ko is traidor at masama ang ugali, is kailangan pa rin natin magdasal para sa pasasalamat. Kaya dyan ho, kung mapapansin nyo is parang napakataimtim ko magdasal, pero wala naman ho akong maisip diyan. Eh, basta salamat lang ho ang nasasabi ko at patawad. Yun lang ho ang aking mga nabanggit diyan na pananalita sa mga pagkakataong yan. Para naman tunay eh. Tapos ho, ayan nga ho, lumabas na ho ako dyan ng simbahan, naglakad-lakad na. At syempre, alam nyo naman ang Kuya Lem, katapos ng simba, kalokohan agad ang pumasok sa isipan ng inyong Kuya Lem pagkalabas na pagkalabas ng simbahan. Ayan po, panoodin ninyo. Oh, apa ito?
Ini have a young coconut.
Ah, bibingka, ate.
Cheese, yeah.
Bibingka.
Yeah.
<laughs> Pilipinas.
Kala ko ba naman? Hirapan mo pa.
Ayun, tapos yan ho, bumili na ako ng bibingka sa kanya. Tapos kumain na lang ho ako dyan. Na bibingkang, yung binili ko kaninang bibingka sa kanya na akala niya is lokal ako. Ayun, shoutout sa iyo, ate, sa may maliit na pwesto dyan sa may harapan ng St. John Cathedral sa may KL. Maraming salamat sa iyo. Napakasarap ng bibingka mo. Gustong gusto kong balikan yung bibingka mo. Ang sarap talaga.